Hello guys! Welcome again to my channel. For this video ay nandito ang Bulkang Taal. So guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, ay pakipindot lang ang subscribe button and the notification bell for more videos.
Oh, Carolina, won't you be a friend of mine? Oh, Carolina, won't you be a friend of mine?
Grabe, ang ganda niya oh. Grabe, hindi mo akalain kita ng Bulkang Taal. So yan lang muna tayo guys for today's video. Bye!